Kaya mga kameng, at magandang araw sa inyo. At kung mapapansin nyo, di ako nakapag-upload kasi medyo busy tayo mga kameng. Ayan. Nagsiset up ako ng computer. Ayan. Ito, dalawa. Bumili ako ng monitor. Ayan. As hard drive 500 GB. Ayan. Kaya ito yung dahilan bakit hindi tayo nakakapag-upload. Ayan. Ngayon, yan, ito. Ito binigay lang sa akin to, kasama tong mga headset, dami. Yan, libre lang mga kaming, pero maganda siya. Magaganda pa yan mga ano niya. Yan. Ito, update ko lang kayo mga kaming. Siguro konting tutorial para sa computer. Yan, pakita ko sa inyo kung paano maglagay ng ganito. Yan. Video na to ay para lang sa mga newbie. Yan. At may giveaway nga pala tayo mga kaming yan. Pag giveaway ko yung headset. Yan. At abangan nyo na lang kung kailan. Pag hindi na tayo busy. Yan. Binigay lang sa akin ito mga kaming motherboard. May RAM na din siya. Ayun yung processor niya. AMD A8 7600. Yan series. Ito may built-in graphics card niya yan. Asus. Yan yung model niya. Ito para lang sa mga newbie mga kami. Para makita nyo lang. Para may ma-upload lang tayo. Yan. Kung gusto nyo wait lang ah. Mga ganitong content lalo sa computer yan. Like nyo lang yung video natin para gagawa tayo ng mga video na yan. Okay, ganito lang maglagay niya mga kameng. Ito nga pala mga kameng. Yan, nilagyan ko na yan kasi nilagay ko nga to. Ito thermal grease, thermal paste. Yan, thermal grease nakalagay. Paste, yan, kung ano yung tawag dyan. Yan yung nakalagay, thermal grease o thermal paste. Yan. Pag naglagay kayo niyan, dyan lang sa gitna. Paano lang, kumbaga patuldok. Yan, mga ganyan, o kaya konti pa. Pag sumubra kasi, maano na. Ganyan. Paglagay niyan, yan, papansin nyo. Ito, yan, dapat nandito. Yan. Tapos, pag ganito, pakita ko lang. Ipaano nyo lang dyan. Yan.
Tapos ito ay yan, bababa mo. Ibababa mo lang yan. Pag nakawit mo na yung kabila, kikita ba? Ito, kawit mo muna itong kabila. Yan yung technique dyan. Tapos, nakaangat to, di ba? Itong isa, ipapasok ko lang siya. Ayan. Inangat ko lang. Pasok mo. Ayan. Kumapit na yung ngipin. Tsaka mo siya itataas. Ayan, ibababa pala. Ito. Yung lock, yan. Ayun, nakalock na yun. Ganun lang kadali. Ayan. Tapos, ayan, pasensya na walang kasi nag-ano. Ayan. Tapos itong pan dito. Ayan. Kabit nyo lang yun. Ayan, ganun lang kadali magkabit. Ayan, pinakita ko lang. Siguro, pakita ko na din. Sunod na lang sigurong video, in-update ko lang kayo. Ayan, may konti lang tayong tutorial. Binigay lang sa akin ito mga kami. Maganda pa to. A8. Kahit ano to eh, DDR3. Ayan. Kumbaga sa ano pa siya, nasa mid. Pwede pang laruan tong Roblox, yung Farlight yata, kaya pa rito. Abangan na lang yung video natin mga kami. Like, share, and subscribe. And comment ka dyan sa mga video natin. Tapos, abangan yung giveaway natin ng headset mga kami. Yan. Okay, thank you for watching. Hanggang sa susunod nating video. Update lang ito mga kaming and thank you for watching. Bye bye.